Magandang araw sa inyong lahat. Ito po si Legend 0424, gumawa ng video tungkol sa Clash Royale. At bago ang lahat, gusto ko munang batiin lahat ng clanmates ko sa Asterisk TM. More power sa atin at sana magtuloy-tuloy yung pag-angat pa natin sa rankings. Uy, ngayon, kakabukas lang ng ating silver chest sa Arena 7. So, i-open muna natin at papakita kung anong makukuha. Gold, Giant, and Minion. So basically, wala akong kailangan sa mga card na yon. So mag-unlock muna tayo. Then, gusto ko muna ipakita yung player profile ko sa inyo. Current trophies ko is 2327. Highest trophies ko is 2575. So, inalat tayo nitong mga nakaraang laro kaya bumaba yung trophy count natin. Level 7 po ako at yan yung stats ng aking towers. So, ang aking battle deck ngayon ay ito po. Barbarians, Bomb Tower, Ice Wizard, Spear Goblins, Fireball, Freeze, Musketeer at saka Hog Rider. So, ang elixir cost nito ay katamtaman lang, hindi kataasan at hindi rin masyadong mababa. And kung mapapansin nyo, meron akong nakuhang Ice Wizard mula sa Crown Chest. So, swerteng-swerte lang dahil kadalasan ng mga legendary card ay nakukuha sa Super Magical Chest. So, ito po yung stats niya. Ang masasabi ko lang sa card na to ay napakaganda to pang depensa dahil sa nakaka-slow down ito ng movement and attack speed. And also yung elixir cost niya ay mababa lang. So, wala nang tura-turatoy pa. Uy, namatay. So, wala nang patura-turatoy pa. Punta na tayo sa mga replays. So, ito na yung replay ng aking game kani-kanina lang. So, ang kalaban ko ay isang level 8. Tapos, sa nakikita ko ngayon, lahat ng cards niya ay lamang sa mga cards ko ng dalawang levels. So, ito isa itong magiging napakahirap na laban. Kita nyo, sa simula pa lang ng laro, eh, medyo tagilid na tayo. Mga 1/3 na yung nakaltas sa HP ng tower ko. Tapos nagbaba pa siya ng bomb and archers. Yun, nagkamali ako doon. Sayang yung freeze ko.
Definitely isang hindi magandang senyales to para sa akin. So tingnan natin kung ano magiging takbo ng laban, katagalan. So yun na, nakakapush na siya. Yung pagbaba ko ng musketeer na yun, timing lang at na-redirect yung target ng kanyang bomber papunta dun sa musketeer. Siya nga pala, meron akong isang legendary card na nakuha, yung Ice Wizard. Nakuha ko yan sa Crown Chest, kaya chambang-chamba lang talaga. Dahil kadalasan ng mga legendary card ay nakukuha sa mga super magical chest. So ayan, nagbaba na naman ang kumag na to ng kanyang bomber. Yun, sinadya ko na talaga yun para hindi mabawasan yung mga barbarian ko. Pero nagbaba siya ng goblins, kaya nag-redirect na naman yung barbarians ko. So wala na namang nangyari dun sa push ko na yun. So magre-reset na naman ako papuntang def. Itong bomb tower ko na to, sa itong napaka-importanteng card para sa setup ko na to dahil yung setup ko is control type. So kailangan ko ng isang matibay na defense, and ang bomber tower is malaki yung HP niya. Tapos area damage din yung tira niya. Kaya maganda siya para sa mga swarm or di kaya sa mga barbarians. Ayun, nagbaba na naman si Kumag ng bomber. Tuwing nakakita talaga ako ng bomber na card, may nakakainis talaga yun dahil yung barbarians ko, yan yung isa sa pambato ko na card. Kaya pag nakatagpo ako ng kalaban na may bomber, siguradong mahihirapan talaga ako. Ito ngayon, 10 seconds na lang natitira. So lamang pa rin siya. Yun, naka-hit na yung aking Hog Rider ng 3 times doon sa tower niya, kaya nabawasan yung sa kanya. So yan, may giant na naman. Binabaan ko ng barbarian. Ang isang advantage din pala ng barbarian ay napakaganda siyang counter against sa mga giants, P.E.K.K.A at sa golem. So ang combo ko niyan ay makikita niyo sa sunod na replay kung paano pigilan yung P.E.K.K.A, Golem at saka giant push. So ngayon, focus muna tayo dito. 20 seconds na natitira. Yun, maganda yung pagka-freeze ko, na-freeze lahat ng units niya. Walang nakatira. Kaya yun, nanalo pa. Comeback victory from yours truly against level 8 na si Nick na 2 levels ahead lahat ng card niya. So sa next replay na naman tayo.
So, gaya nga ng pinangako ko kanina, ito yung video kung paano pigilan yung golem rush. Ah, hindi golem rush, yung golem push pala. Gamit ang control setup na na-build ko. So ito, simula mga level 8 halos lahat ng cards niya. So mas matataas kaysa sa card ko. Yung player level ni Alo is level 8. So meaning mas malalakas at mas malaki yung life ng tower niya. So ayan, nagbaba na si Alo ng kanyang golem na level 3, which is mataas-taas na rin at mahirap nang pigilan para sa setup ko na to. Pero gagawin natin ang lahat para hindi siya maka-push na maayos sa ating tower. Gagamitin natin lahat ng ating mga cards ngayon. So simulan natin sa pag-freeze. So pag nag-stop kayo ng golem push, kailangan patayin niyo muna yung unit na nasa likod niya, gaya nun. So inantay ko muna na maka-move forward yung golem niya bago ko siya freeze para yung barbarians ko ay targetin yung kanyang wizard. Dahil pag freeze mo siya agad na hindi pa nakakuan, malamang sa malamang eh mauubos lang yung time mo at saka yung units mo sa pagpapapatay sa golem niya habang yung kanyang unit sa likod ay nakaka-free hit sa'yo. So ayan, tapos ng isang encounter, 541 na lang yung life niya. Tapos nagbaba na naman siya ng golem. Ngayon, repeat lang tayo sa ating last setup. So ibababa muna natin tong bomber tower. Then, ganun pa rin. Timing lang sa 1 minute mark, kaya nag times 2 na, kaya naging mabilis na yung elixir natin. So medyo nahuli ako dun dahil inantay ko pa yung mag-charge yung elixir ko para freeze sabay drop ng barbarian. Ngayon, nagbaba siya ng minion kanina, nakita niyo naman. So kailangan tirahin agad ng fireball dahil yung mga minion horde ngayon ay talagang napakasakit kung makadamage. So ngayon, ito na. Ang gagawin na lang natin ito ay paano natin papatayin yung kanyang crown tower, which is defended by a cannon. So yung ating hog rider ay mahirapan ng mag-push kung gagamitan niya palagi ng cannon. So ang style na natin ito ay binabomb ko na lang siya ng fireball. Yun! Nakalibre tayo. Wala siyang na-drop na unit. So